So ayun mga kabro, magandang hapon. Welcome back sa ating panibagong video. Shout out nga pala sa mga minamahal nating followers and viewers. Maraming maraming salamat po sa walang sawa nyo sa kapanonood ng aming video. So ngayon, meron akong na-scrap na ano oh, parang palanggana yata ito. Ngayon, gagawin nating ano, pakainan ng mga pato. Kasi nagpisa na yung pato ko doon sa mga yero. Kung naalala nyo yung na video ko noon. Yan yung lima. Ilipat ko sila doon. Ngayon, kailangan natin tawasin to para may kainan silang malaki kasi marami sila eh. So tara mga kabro, sama-sama naman tayo hanggat sa matapos tong video na to. Tara na, let's go. Gagamit tayo ng grinder para mabilis. Ayos mga kabro. Napakinabangan natin yung mga na-scrap natin, no? Ito, para dyan sa anim na itik. Ngayon, ililipat ko natin doon. Kasi yung nagpisa doon, dito ko ilalagay. Kasi maliit naman tong kulungan na to eh. Para to sa mga maliliit. So, tara na mga kabro, samahan niyo po kami. Lipat natin yung mga alaga natin. Videohan mo pa. Ililipat ko doon. Huliin natin. Lipat natin sa doon sa malaking kulungan.
Ah, ah.
Yan, magkasama kayo dyan. Tatlo. Ayaw mahuli.
Baka mapisa.
Ha?
Kapila yan.
Dalawa lang muna. Hindi mahuli. Hindi matangay.
Hindi natin mahuli lahat. Dala-dalawa lang. Yan. Yung ano natin, pakainan. Kunin ko yung pakainan. Ito. Maayos niya. Lagyan na lang natin yung pagkain mo. Ito yung pakainan niya. Pakain nila. Yung mais hinaluan ko na lang ng feeds kasi magastos pagka puro feeds. Yan. Para hindi na ako papakain mamaya. So alas 4 na eh. Oh, dito kayo. Lagyan natin sa babaw, baka lumipad. Baka pasukin ng mga daga na malaki. Kakainin nila. Ayun oh, sila oh. Ilan na sila dyan? 6 plus 3. Bali, 9 na sila. Kasi sinama ko yung tatlo na medyo maliit dyan. Kasi yung nanay na nag-iitlog na. Oh. Lalapit mamaya yan kasi nabulabog eh. Ito po yung ano oh, napisa. Hindi ko alam kung ilan yung pisa niya. Ayan oh. Ay, nagtago. Ayan oh. Yan. Nagtago sila. Bukas ko na lang po ilipat doon sa kulungan na maliit. Kasi hindi pa napisa lahat eh. So maraming maraming salamat mga kabro sa inyong panonood. Thank you so much sa inyong pagsama. God bless and bye-bye.